Aba, naglalakad na si Sanji ah. 6 months pa lang, naglalakad na. 6 months pa lang guys, naglalakad na. Yung apo ko, ayan na, naglalakad na oh. Galing ah.
Masakit yung tiyan ko sa kakatawa.
Aba, 6 months pa lang, naglalakad na. Aba, galing-galing ah.
Hindi normal na lakad ba, anak?
Talagang tumatakbo na.
March yun.
6 months pa lang, nakakatayo na.
Go!
Sanji! Hi, Sanji, Sanji!
Walk na walk.
Halika! Halika! Sanji! Aba, galing ah.
Galing ng bata na yan ah.
Galing, galing ah.
<laughs> Ang layo na naglalakad.
Galing, galing ah. 6 months pa lang, naglalakad na.
Go, go, go!
Ah. Aba. Ah.